Kung hindi mo babaguhin yan, kahit sinong babae ma-meet mo, you will still doing the same. Di ba sabi mo, gusto mo ng advice para matauhan ka? Isa lang masasabi ko sa'yo, hindi ka nag-iisip. Bro, eto pa! Payag ka na isa kang side dude. Dapat nga, hindi ka sumunod. Kasi wala na siyang leverage sa'yo. Kasi the more na ini-stalk mo siya, the more na gusto mong alamin kung anong ginagawa niya or malaman kung ano yung mga pinaggagawa niya. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto! <laughs> Good morning! Okay, for today's vlog, let's talk about ang nag-D M sa atin. Guys, ganito yung mga example na magandang kwento. So, sentences by sentences. Hindi siya mahaba, di rin siya maikli. Hindi siya sama-sama na napakahaba. Kaya minsan, nalilito ako doon sa kwento nyo <laughs> na pagsasama-sama ko na. Anyway, so eto si Guy. Alam niyo yung kanta ng seventeen thirty-eight?
What the fuck are you talking about?
Kasi <laughs> may kinalaman yun sa edad nila. So eto si Guy, sabi niya nasa mid-thirties daw siya. At yung babae, ilan taon? Hulaan nyo. She's eighteen years old. Ba, ito na naman tayo, sasabihin na naman ng mga babae, gusto nyo kasi ng mga bata kasi ang dali nyo i-manipulate. What? <laughs> Wala po kaming galing sa panguto. Actually, babae po magaling sa ganun. Ang lalaki is, sasabihin lang sa'yo kung ano yung totoo. Kung ano yung pwede mong benefits na makakuha, kung ano yung pwede mong ikasiya. Ah, pero hindi po panguto yun. Okay? Anyway, like I said, men are attracted with younger women. At hindi natin maiaalis yun because it's biologically hardwired for men. Because para sa atin, bilang lalaki, we are here to lead. Ang attraction natin sa babae, we base everything on physical. Di ba? Hindi naman sa kung ano yung kaya niya i-provide. Because we are the one providing pagdating sa ating mga lalaki. And at the end of the day, they still want a guy that can provide and protect for them. Di ba? So, ang kwento niya is, parang kasambahay itong si girl. Inabot-abutan niya. Parang gano'n, inutos-utusan niya. Tapos hanggang sa one time, nagpaparamdam si girl. Tapos, dumating na sa point na minessage na si girl. Hanggang sa nagkaroon sila ng conversation. Hanggang sa, ayun na. Doon na nag-start ang lahat. However, sabi niya nga, patterns don't lie. Ah, may ganon. So, patterns don't lie. Ibig niya sabihin is, may mga red flag si ate girl. Hindi siya ina-add sa social media. As in, wala, totally zero. Kumbaga lahat ng request niya, wala, binabaliwala ni girl. Pero ito lang sasabihin ko sa inyo guys, never ever add or follow women kung sexually attracted kayo sa kanya.
What the fuck are you talking about?
Why? Kasi yun din yung parang you are saving yourself na i-stalk siya and at the same time alamin kung ano yung ginagawa niya.
Kasi the more na ini-stalk mo siya, the more na gusto mong alamin kung anong ginagawa niya or malaman kung ano yung mga pinaggagawa niya, the more na you are anchoring or investing time and emotion sa kanya. Kaya nga guys, hayaan mo siya yung magsabi na anong, anong ano mo, socmed mo. Hayaan mo siya na mag-initiate na i-add ka, i-follow ka. Wag na wag, uulitin ko, tayong mga lalaki, wag na wag tayong mag-a-add or magpa-follow ng mga kababaihan. Especially, especially, <laughs> especially if they are attractive, di ba? Kung attracted ka sa babae, most of us, we are appreciating beauty, di ba? We are the number one consumer of beauty. We are the one telling. Tayo magsasabi kung maganda or hindi maganda ang isang babae. So, yung pala, Brad, maling-mali na yon na parang naiinis ka na hindi ka niya ina-accept. Tapos, this guy found out na may boyfriend pala si girl. Imagine guys ah, eighteen years old. Ang nakikita ko dito, Brad, ikaw ang na-frame niya. Ikaw ang sumusunod sa kanya. Why? Because she has a kipi. Sumusunod ka kasi may nangyari sa inyo. 'Di ba? Dapat nga hindi ka sumunod kasi wala na siyang leverage sa'yo. Kasi tayo mga lalaki, we are looking for ano? Women are the gatekeeper of sex, men are the gatekeeper of relationship. Ngayon, kung nakuha mo na o naibigay niya na sa'yo, pero ikaw pa rin tong gusto mo ng ano, relationship. May boyfriend siya at nalaman ng boyfriend niya at eto pa, you had sex with her unprotected. Eh paano kung nabuntis mo yun? Bro, eto pa, payag ka na isa kang side dude na willing to provide something for her na hindi mo alam kung ano ang kapalit. Kasi unang-una, we both know na we as a man, we are looking for ano, sexual access. Pero pumapayag ka na isa kang side dude. Bro, doon pa lang, putya naman. Obvious na obvious na you are under her frame. She frame you, bro, na maging ganyan ka. Hindi mo, eighteen years old, Brad. Sabi mo half of your age. So, ibig sabihin, you are thirty-six years old. And she can manipulate you? See? Guys, nakikita nyo, that's the power of kipi. Ganyan ka-powerful ang kipi ng mga babae. Yung matalino nagiging bobo. Yung mature nagiging immature. Not because of love. Talaga ba? Love na kaagad? Wag mo nga akong ini-echos. Wag nga kami ini-echos nyo. Sa mga lalaki nagsasabi ng I love you because they want to get the sexual access.
That's the truth. And let's be fucking honest and let's be a fucking man. We want sex. And that's the truth. Okay? Hindi gusto mo ng relationship. Gusto mo ng relationship para makuha mo yung sexual access mo. Di ba? Pumayag ka na maging side dude. Ew, yak, ew, bleh, bleh. Ang babae pwede mag-share sa isang lalaki, pero ang lalaki never ever share with one women. Nagigets mo ba? Kung, kung talagang nasa logical ka mag-itip. Ah, mag-itip. <laughs> Tangina mo! <laughs> Coco Martin! <laughs> Kung nasa... <laughs> Okay. Hindi nakakatawa ah. Nabulol ako eh. <laughs> Kung logical ka mag-isip or rational ka mag-isip, hindi ka papayag sa ganong situation. Pero guys, eto naman gusto ko sa kanya. Tanggap ko. At dito ako mahina. Wala akong ibang options. O, diba? Wala siyang ibang options. Guys, sa lahat ng mga nagme-message sa akin, lahat kayo na nirereklamo nyo yung girlfriend nyo, ginost kayo, niloko kayo, nag-cheat, hindi na nagre-reply, blah, blah, blah. Lahat ng hinanaing nyo are rooted from lack of options. Ulitin ko, lahat ng hinanaing nyo sa buhay, especially sa mga babae na hindi na kayo pinapansin, rooted from lack of options. Wala kayong ibang options. Ano ka, may foundation ka ba? Ng mga babaeng may boyfriend at gusto pa ng isa? <laughs> Brad, eto ha, tatanungin kita. Anong pumasok sa isip mo? Bakit ka pumapayag na maging side dude at nagpa-frame sa gusto niya? Anong value na po-provide niya sa'yo? Tell me, anong nabibigay ng babae sa'yo? As eighteen years old girl, anong value ang nabibigay niya sa buhay mo? Unang-una, yung pagiging loyalty, wala na. Pangalawa, yung pagiging uh, sub- submissive, wala na rin. Ano? Don't tell me, sexual access. I don't think so. Maybe, ang nakukuha mo sa kanya is emotional tension. You are acting a girl na kinikilig every time na magkausap kayo. Guys, ako naniniwala ako, kahit lalaki kinikilig.
What the fuck are you talking about?
However, ilagay mo sa lugar. Brad, hindi mo ba nakikita? At ikaw alam mo sa sarili mo. At anyway, tanggap mo naman, di ba? Sabi mo nga, you are lack of options. Pero lagyan mo naman ng konting ano, lagyan mo naman ng konting leadership or discipline sa sarili. Pwede kang maghanap, Brad. You are fucking thirty-six years old unless wala kang kayang i-provide. Pero for sure meron. Kasi ang babae, hindi mag-i-stay yan kung wala kang kayang, kayang i-provide.
Kung wala kang looks, kahit financially, di ba? Ang high value na lalaki, tandaan mo, karamihan ng babae gusto makipagrelasyon sa kanila. O, tandaan mo to ha, high value, low value. Ang high value, mag-imagine mo yung four quadrant. Okay? Apat na square. So, meron sa taas nun, high value and low value. Sa high value, sa baba nun, meron dalawa, relationship and sex. Ang babae, tapos sa gitna, meron attracted. Tandaan mo, Brad, when it comes to high value and low value, most women open their legs. If you don't, wa- if, if the guy doesn't want the relationship, she still want to open her legs because the guy can provide something for her, especially in her life. Pero kung ikaw yung low value, na kagaya ng mga lalaki na nagpo-provide at walang nakukuha na kahit na ano, then you are certified simp. You need an award, bro. <laughs> Okay, bro. So, ganito lang. So, I leave it to you bilang lalaki. Of course, I won't allow that. Kasi, unang-una, bakit ka nagpapaprame sa isang babae na eighteen years old? Medyo maintindihan ko pa kung ikaw yung nineteen eh, tapos siya yung eighteen. Pero Brad, yung sa experience pa lang, half of, half of your age yung experience mo eh. Ibig sabihin, marami ka nang alam. Unless wala ka talagang alam. Anyway, bro, mag-isip-isip ka. Di ba sabi mo, gusto mo ng advice para matauhan ka? Isa lang masasabi ko sa'yo, hindi ka nag-iisip. Ang isip mo, nilagay mo sa balls mo, bro. Maling-mali. Yeah, I know, we are designed because we are the men, di ba? And as a man, at ang taas ng testosterone natin, at least twelve times to seventeen times higher than women. Kaya we always think about yung, alam mo na, sexual access, di ba? Pero bro, kung ikaw ang alipin ng pleasure, then talo tayo. Sa buhay, kailangan mo matuto. Sa buhay, kailangan maging mature. Brad, eto, di pa natin napag-uusapan yung ano eh, yung R A L M or yung masculine traits. Tandaan yung apat na yung R A L M. Responsibility, ambition, leadership, and maturity. Ito lang masasabi ko, huwag kang mag-stick sa ganyang babae or huwag kang pumayag na isa kang side dude kasi talo ka at the end of the day. We are providing more. Bilang lalaki, you're I'm, I'm, I'm expecting na meron kang trabaho, you can provide something else, di ba? Money, leadership, exclusivity. Kahit na wala tayo dapat doon, pero karamihan ng mga lalaki, we need to give the exclusivity just to get the sexual access with. You are trying to lower down your standard, bro. And it's time to, you know, wake up. Hindi magiging madali sa umpisa dahil you are emotionally invested sa kanya. Pero tandaan mo, pag ikaw natuto ka sa sarili mo, you stand up with what you really want, then you will progress. eighteen years old, bro. Eto naisip ko sa kanya, eighteen years old siya. How much more yung mga kaya niya pang gawin when she reached twenty-two, twenty-five? Diba? Kung ngayon pa lang eighteen years old, kaya ka na niyang i-manipulate. Diba? Kung hindi mo babaguhin yan, kahit sinong babae ma-meet mo, you will still doing the same. Ulitin ko, kung di mo babaguhin yung pattern mo, ikaw nga nagsabi, patterns don't lie. So, ibig sabihin may pattern ka na nagsisimping ka sa babae.
At pumapayag ka na maging side dude para lang makuha yung sexual access or yung emotional connection sa kanya. And that's very wrong, bro. What we need to do is to fulfill something and we need to give something. We need to provide and at the same time, we need to protect. Kaya kailangan natin mag-fail na mag-fail sa buhay para matuto tayo at marami tayong maging failure at marami tayong pwedeng i-share sa babae na pwede nating tuluyan. Okay? So yun lang guys, kung may mga kilala kayo na dapat nila marinig to, ano nyo kaagad, share nyo kaagad sa kanila para matauhan na sila at magising sila sa katotohanan. Okay? So lagi nyo tatandaan, never ever play under her frame. Okay? Ikaw ang lalaki, ikaw ang magli-lead. Huwag kang maging alipin ng kipi. At huwag kang maging alipin ng corn. Let them follow you. Ang mga babae are naturally born follower, hindi leader. Napaka-cheap na pina-follow mo ang isang babae because of her kipi. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye.